Magsisimula ka sa IMG, tandaan, hindi lang ito basta-basta membership dahil ito yung ilan sa mga benefits na pwede mong makuha. 1,000 pesos na automatic na savings sa iyong Super PDF. Meron kang access sa mutual fund investment through Rampver Financials. Meron kang 100,000 na personal accident insurance with Manila Bankers Assurance. Meron kang 50,000 sa iyong Fidelity Life at meron kang discount sa iba pang mga financial products na kapartner ng IMG dahil ito po yung kumpletong mga affiliated companies or kapartner companies na may access ka once na ikaw ay IMG member at hindi lang po yan nagtatapos doon sa pagkaroon mo ng access. Kung hindi, meron ka ding benefit na pwede itong gawing negosyo dahil yes, meron tayong entrepreneurship program na pwede kang kumita ng extra na income habang ikaw ay nagtatrabaho at hindi talaga sapat yung sahod mo, then make sure meron kang side